Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Well, nakita nyo na parang emotionally ako ngayon. Kasi masaya ako kasi yung mga asawa nila nag, nagkaayos, yung Valentine's, ang daming messages sa akin na naging masaya sila, okay daw yung Valentine's Day nila, and sobrang saya ko talaga. Inshallah, marami pa tayo at dadami pa tayo. And na-overwhelm lang po talaga ako. Sobra akong hindi ko ma-explain yung kaligayahan ko ngayon na gustong gusto ko makatulong sa tao talaga. Sobra. And yun nga, wala naman akong ibang hangad kundi makatulong talaga sa inyo. Yun lang, pasensya na sa mga hindi nakaka-avail kasi expensive. Kailangan talaga eh, kasi marami pong gagastusin sa pag-ayos ng tao. Natutuwa po ako sa mga nag-try, sumubok, natulungan silang lahat. Sobrang saya ko po, mga madam ko. Hindi ko ma-explain yung pakiramdam ko ngayon. As of now, binibilang ng mga admin ko ang, ang mga naging masaya. Hindi pa sila tapos magbilang. Eh, nababasa ko po yung mga messages nyo sa akin na napaka-positive po. Maraming maraming salamat po sa lahat. Payo ko lang sa inyo, yung mga dumadaan sa pagsubok ngayon, huwag kayong sumuko. Tuloy nyo lang yan. Hindi ibibigay yan ng Diyos sa atin kung hindi nyo kaya. Maniwala kayo na andyan siya. Alam ko minsan nahihirapan ka. Alam ko minsan takot ka. Alam ko mis- minsan na parang feeling mo nag-iisa ka. Wala kang karamay dyan sa sama ng loob mo.
Hindi ko alam kung paano kayo tutulungan kung hindi kayo lalapit sa akin, kung hindi kayo magre-reach out. So, sa mga nag-reach out, sa mga nasubukan na, sa mga nag, nag kumuha ng mga items natin, kung sino man ang natulungan. Maraming maraming po salamat. Lahat po ng messages ninyo ay nababasa ko po. Binabasa po yan lahat ng mga admin ko sa akin. Sana maging masaya kayong lahat. Sana maging masaya kayong lahat. Lahat kayo, lahat tayo. Bibigyan tayo ni Lord ng kaligayahan. Ibalik yung mga person ninyo. Mga nahi-, naghi-, nahihirapan dyan na may problema. Nauunawaan ko kayo, naiintindihan ko kayo. Masaya lang po talaga ako kasi iba yung pagmamahal sa akin ng Diyos. Ramdam ko yung pagmamahal niya sa akin. Ramdam na ramdam ko. At meron akong tinuturuan ngayon. Sinishare ko yung aking knowledge. Masaya ako kasi may nakikita ako sa kanya na kaya ko siyang tulungan, kaya ko siyang baguhin. Yes. Hayaan niyo po ito na i-treasure ko yung moment na to. Masaya lang talaga ako kasi mahirap po makahanap ng taong pag, pagbibigyan ko ng kaalaman or i-share ko sa kanyang kaalaman. So, gawin natin to. Today is Friday, sabayan niyo ko mag-pray. Love and money purpose. Okay? Maganda po ito. Sa araw na ito ay napakalakas. Banggitin niyo po yung pangalan ng person ninyo. Pwede niyo po akong sabayan. Magsabi kayo.
Magkakapera ako, I am blessings, more abundance is coming to me. Pwede naman po, babalik ang aking person, pangalan niya. During prayer ko, binabanggit nyo po yun paulit-ulit. Kahit ano po, wala po ditong bawal. Okay? Huwag kayong takot magkamali. Diretso lang tayo. Hanggat hindi ako tapos, hindi kayo mag-stop. Okay? Naintindihan? During my prayer, sasabihin mo, I am abundance, I am healthy, I am lucky, blessings will follow me, I am worth lahat, kahit Tagalog, Bisaya, ano pa man language ninyo, pwede po. Okay? Nag-iisa lang po tayo. Pagdating naman doon sa asawa, babalik siya sa akin, pangalan niya, at magsasama kami. Iisipin niya ako, mamahalin niya ako. Lahat po ng sasabihin niyo, walang bawal. Okay? Okay? Pray po ako. Okay? Malakas po to dahil Friday po yan ngayon. Okay? So, good luck sa inyo mga manghal ko. Yan, set aside natin yan. Kukuha tayo ng tarot. Pwede nyo po itong ulitin. Pwede rin po kayong kumuha ng orange ninyo. Itusok ninyo yung kandila nyo, pink or red, uh, pink or red or green. Pwede po yan. Tapos, ulitin nyo po itong video na to. Okay? So, checking energies tayo sa inyong person.
Okay. Someone in love, someone na dito, marami siyang na-realize, hindi niya kayang mawala ka sa buhay mo or sa buhay niya. Okay, hindi niya kaya. I think itong tao na ito nakaranas ng pagkaulila. And good news, ito yung pinakagusto kong sasabihin sa lahat. Magantay lang kayo, may magbabalikan akong nakikita. Wow. Grabe. Alam mo ba yung person mo na hinihiling niya sa may kapal na one day kayo ay magkasundo, kayo ay babalik sa isa't isa, sa mga taong magkasama na, sa mga taong magulo or hindi kayo magkasundo kasi meron kayong Seven of Wands. Mali ka. Mahal ka ng person mo. Sometimes, yung selos mo ay hindi po nakakatulong. Mas lalo po itong makakalala ng sitwasyon ninyo. Okay? So, dapat po ay labanan nyo po yan. Para pag kayo ay nakinig sa akin, magkatotoo to. Like I said, sigurado ako may magbabalikan. May magiging masaya. May nakikita din ako na isang blessings na hindi nyo inaasahan. Sunod-sunod po yan. Okay? Nine of Pentacles. Ang ganda ng cards ng person mo. Busy man siya sa kanyang business, gawain o ano man to, hindi ka naligtaan, hindi ka nawala sa kanyang isipan. Never po. As in. Okay? Marami siyang sinacrifice na babae, trabaho, career, para lang sa'yo. Marami po. Okay? Nag-sacrifice din to. Umabot sa punto na kailangan niyang mamili, pero ikaw ang pinili niya. Okay? Sa mga may problema na hindi siya masaya ngayon, magiging masayang masaya po kayo or yung person mo.
Kilala, trabaho, pag-angat, promotions. Meron siyang ginawa na matutupad niya po ito. Wow! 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 Napakaganda! Sa mga naspelang person ninyo, mahal kayo ng person ninyo. Promise. Kahit may taong gumawa sa kanya, never kang nawala sa kanya. Especially dumaan ang, ang araw ng mga puso. Hinding hindi ka nakalimutan niya. Yun nga lang, sad to say, may gumawa nga lang sa kanya. Pero sa araw ng mga puso, ikaw yung nasa isipan niya. Ang ganda. Grabe, intense. Sa dulo na tayo pinaligaya. Grabe. So, financial, although yung financial, meron mga lumalabas na okay naman. Pero, take pa rin tayo. Tingnan natin. Nakakatuwa ito yung mga ganitong reading. Natutuwa ako. Oh. Good karma is coming. Do some good, good and return talaga sa'yo. Mas good pa talaga. Sobrang more blessings. Okay? Yan. Meron makikilala. Blessings ang to. Pero tin lumalabas iba. Ah, I think yung mga ano dyan, blessings sa inyong person nyo din, ano? Okay. Wow. Wow. Wow, wow, wow. Hindi pa nagtatapos dyan yung mga blessings mo. Yun ang message sa'yo ng cards mo. Lahat kayo, inshallah, ya Rab. Basta lagi kayong nanonood dito sa akin, may mga prayer po yan. Hindi ko kayo pinapabayaan, mga mahal ko. Mahal na mahal ko po kayong lahat. Okay, muli po, Miley Tarot. Ito po yung aking Facebook account sa mga gustong magpatulong, magpa-message. Hindi ko kayo alam paano tulungan kung hindi po kayo mag-try or mag-message dito. Kasi syempre, kayo po ang dapat lumapit para alam nyo, okay? Teka lang. Ayan. Ito po yung aking Facebook account, Miley Tarot. Ayan. Bawal mag-text, bawal tumawag. Please, meron pa rin hindi nakakaintindi. Ito po yung aking messenger. Sa messenger lang po kayo magtawag or mag-text, mga mahal ko. Okay? Please lang, please. Sumunod po kayo, mga mahal ko. Sige po, ingat po kayo. Maraming maraming salamat. Good luck sa mga natulungan ko, sa mga bago naman tin- tinulungan ko. I hope Kayo din ang nasa next line na magme-message na sa akin. Masaya na kayo, bumalik na yung person ninyo, yung mga pera ninyo, naka, naka-move on na kayo. Yan, nakabalik lahat. Alam niyo, nakabawi. Okay, sige po, maraming salamat. Bye.